Pakawala ko po. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy The Fish Hunter. Good morning uli mga ka-hunter. Nandito na naman sa inyo sa harapan ng yung mga cellphone si ka-hunter. Napanoodin ako. Ito maggagayak na naman si ka-hunter para lalaot na naman. Baka sakali, baka lilinaw na ang dagat. Kaya ko inaano lang ito pag ano ko dahil iniiwan ko tong cellphone. Kasi nasisira nga pag nadadala ko sa dagat. <clears throat> Ito medyo tahimik, wala ang hangin. Ano lang, mild na. Pero yung sanhi ng mga amihan, habagat pala, kaya malabo pa ang dagat. Kaya pupunta na naman si Kanter kung ano naman ang makuha namin. O makuha ko kung may, baka minsan may sumasama sa akin eh. Watch na lang kayo mga Kanter sa pagdating ko kung ano man yung may bigay na sa atin ng Panginoon. At sa muli po, maraming maraming salamat sa lahat, lalo na mga subscriber ko, viewers, na walang sawang nanonood. Thank you, thank you so much. So, wait na lang kayo sa pagbalik ko, pag-uwi. <clears throat> God bless you all.
Alimango, ka-hunter, may alimango isa rito. Kahit malabo, nakikita natin ka-hunter dahil ito yung dati kako pa sa tag-ulan. Lumalabas sila galing ilog, pupunta rito sa mga butas nila na pinagkukunan ko. Kinakapa ko lang ka-hunter, ituturo ko yung kamay ko sa loob. Tapos ko kukunin. Medyo malaki-laki na rin to ka-hunter. Watch na lang ka-hunter.
Okay.
Diyan ka-hunter sa silong ng bato. Hindi ko na siguro mapakita kung ano, dito na lang sa taas ng bangka ka-hunter. Watch na lang kayo.
Wow.
Isa na naman kanter na maliit. Yung pinagkuhanan ko dati kanter, binalikan ko na naman ngayon. Ngayon lang oh kanter, wala pang kalahating siguro mga 20 minutos. Binalikan ko. Ito ang laman niya kanter na naman isa, maliit. Kala ko, kaya talaga sila kanter, pag nakunan mo yung laman nila, may babalik at may pupunta man ulit. Kasi marami rito alimango na kung mayroon pang laman yan, hindi sila pupuntahan kanter. Kaya ito, kaalis ko lang, kakakuha ko lang yung laman ng isa, mayroon na naman na. Oh, kaya kanter, oh. Galing ah. Na kanter, nahuli ko na. Malaki-laki rin kanter, oh. Yan. Tatago ko sa lambat kanter. Pakalaki rin alimango kanter, oh. Malalaki na naman talaga pag galing sa baha kanter. Yan, ito, talagang pinagkukunan ko. Oh, malaki kanter, oh. Ipit-ipit lang. Pakalaking alimango na naman. Swerte ni kanter kahit na malabo. Alam, <clears throat> kanter, yan, ayan, ayan, ayan. <laughs> Napakaswerte, blessing. Okay. Ano lang. Lalagay ko sa bangka. Hindi na naman bitawan yung ano, damit kanter. Yung blanket ko sa kamay. Sige, tatago ko na kanter. Tago ko na sa kanter, mas dambuhala. Mas malaki to kanter. Pasensya na kanter, hindi ko na ipakita sa inyo yung pagkuha ko dahil nasa bigla akala ko walang laman yung butas. Napakalaki pala kanter, oh. Sobrang laki. Ah, maitim na ngungo na siya kanter. Oh, <laughs> swerte ko kanter. Laki-laki kanter. Basic talaga kanter. Napakalaki, dalawang alimango na nahuli ko kanter. Kanter, oh. Kanter! Hay! Ipit-ipit lang, oh. Kanter. <laughs> Ay, swerte. Laki. So, dito lang kanter. Sa tapat lang talaga itong mga tabi. Pag tag-ulan, dito talaga ako lang ang ano rito. Kahit malabo yung kanter, Tubig kinakapa ko sa ilalim ng batuhan para lang <clears throat> kasi pag linaw to, umaalis na rin sila para balik-balikan nila rin yan. Pag di mo makuha yung ano laman dito sa butas, wala na ano, wala nang pupunta dahil mayroon. Pero nakuha mo na kanter, sa ibang araw naman mayroon na naman pupunta yung kanter. Kaya ganyan kinukuha ko ng maaga, malabo pa, para sa susunod na araw mayroon na naman. Ganyan dito ka-hunter. At talagang basic na basic talaga, oh. Mahirap na, baka makagat ako. Okay, na lang ka-hunter. Nakauwi na ako ka-hunter. Hindi na ako pupunta ng isla dahil maano na, tanghali na. Talian ko na lang tong alimango. Oh, ay. Grabe sipit. Kamay ko lang ka-hunter, oh, parehas na, oh. Ah, naka <laughs> ipit-ipit lang kanter. Na, kanter, baka ipitin ka. Huwag mo panoodin. <laughs> Maliit to kanter. Mango, ah. Are. Malaki to kanter, ah, o limango. Yung pangalawa. Oh, tatakbo na, oh. Mas matapang to kanter. Dahil nagwawala siya. Dahil yung asawa niya di ko nakuha. Hinahanap na siguro. Malaki din kanter, no, oh. Oh, punta na. Punta ka na. Yan. Malaki din kanter. Pero mas malaki yung isa. Di ay kay maklubot. Di ay kay maklubot. Lapot.
Hirap talian, kanter. Anak ng pako. Uy. Hirap taliin, kanter, sa sobrang laki. Yan. Dalawang malaki na kasama ka na dalawa. Ay, mas matibay sa ipit na di ay. Mas malaking ipit talaga to ay, oh. Halos isang kamay na. Ganda ka. So, uwi na tayo, kanter. Ibenta natin sa Japan. Mas mahal ito sa Japan. Punta ako ng Japan ngayon. Kahit doon ko ibenta. Oh, laki ka. 2 kilo yata, kanter, mahigit. Yan. Malinis na siya. Okay, thank you, Lord.
Kanter, nakauwi na si Kanter nyo. Hindi na ako nagpatagal dahil malabo din. Hindi na rin ako makakakuha ng isda magkapaglambat. At tanghali na. Kaya umuwi na ako, Kanter. Okay na to, Kanter. Yung dalawang alimango, masaya na rin ako, Kanter.
Wow.
Dahil nakakuha na rin ako ng dalawang higanting alimango. Yan mga Kanter, oh. Halos kamay ko lang. Halos magparehas na kami ng ano. Ito, lapad nito, Kanter, oh. Kaya maraming salamat sa Panginoon. Kahit sa labo, nakikita mo pa rin yung alimango. Ganyan talaga, Kanter, pagdating ng ulan.
Pumupunta sila sa mga butas na pinagkukunan ko. Taon-taon niya mga kanter, di ba yung nakaraang buwan na luminaw ang dagat, nandyan sila, nakakuha ako ilang marami yon kanter, no? O ngayon, pero mas malalaki to ngayon kanter. Sa hindi pa nakakapanood ng aking munting vlog, isubscribe nyo na lang, i-share, and at comment na lang. Maraming maraming salamat sa lahat sa mga suporta, lalo na sa mga viewer ko. Shout out na lang sa lahat na hindi ko man mabanggit kung sino. Lahat-lahat, hindi ko nababanggitin. Shout out na lang po sa lahat. Okay. Yan. Talagang grabing alimango to. Hindi ko maisip na ano yun. Mga ilang kilo kaya kilo nga natin kanter. Dito sa may kikiluhan. Kung ilang kilo bawat isa. Palagay ko 2 kilo to mahigit. Dito ang kikiluhan kasi mga kanter. Tingnan lang natin kung ilang kilo to. Oops, dalawa. Yung 2 kilo. Ay, oh, mahigit 2 kilo kanter oh. Malaki talaga yung isa. Dalawang piraso, mahigit 2 kilo. Yan, ay, napakalaking bagay. 1.3 ay 2.3 kanter. Alimango, sabihin muna, 1.3 yung isa. 1 kilo yung isa. Okay. Thank you so much. Muli.